Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malaya sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay at tutulong po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon, poder bago manggamot, konsagrasyon ng Panginoong Jesus. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin at sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Umyamit sanitatum muriatum Jesus. Amin Jesus. Amyumyamit sanitatum muriatum. Amin Jesus. Amyumyamit sanitatum muriatum. Amin Jesus. Ibulong po sa isang basong tubig, ibulong po sa isang basong tubig, ibulong po. Tapos, inumin po, ipainom sa may sakit po. Dapat po pag nag-uusal po kayo ng orasyon po ay isapuso't isipan po lamang po. Huwag po kayong mag-atubiling share sa iba para makuwan po yung para lalong bibisa po yung orasyon kung kinakailangan pong i-share o hindi. Napakabisa po ito. Pasensya na po kayo sa akin na kayo na po ang mag-unawa po na magagabay po at patulong po sa inyong lahat. Narito po ang orasyon po na aking ibabahagi po sa inyo. Orasyon pampoder bago manggamot, konsagrasyon ng Panginoong Jesus. Narito po. Napaka-importante po ito.
Ito po yung hindi ko po naipakita noon kasi pasensya na po kayo kasi napaiyak ako, kaya ikukuhan ko po ito para malaman po niyo hiwaga ng Pangasinan. Kung may nakukuhan po kayo sa akin na halimbawa na kukuhan po kayo, kayo na pang bahalang maghusga. At sinishare ko po lahat para makatulong po sa inyo. At hindi po ako gumagawa-gawa lamang po ng kabulastugan po dito. Share ko po sa inyo lahat para makatulong po ako sa inyo at matulungan niyo rin po ako. Huwag po kayong mahiyang mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan po. Hindi ko po nasabi noon kasi napaiyak ko, pasensya na po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. Bye-bye po.